Hi guys, ayan, nilalamok na ako dito guys. Ayan, share ko lang sa inyo yung mga nangyayari sa akin guys. Kasi feeling ko kasi na parang nagiging masama pa ako guys, no. Sa totoo lang, tagalinis lang po ako, hindi pa naman ako sikat, tsaka hindi pa naman ako mayaman. Siyempre nga po, tagalinis lang ako, tapos at the same time, nagbablog ako ng paunti-unti kasi hindi ko naman kayang pagsabayin yung trabaho tsaka pagbablog, di ba? So ito nga yung nangyari guys. Ang pasok ko ay seven to four, seven ng umaga hanggang four ng tanghali, ng gabi, ng hapon. Ngayon, ano, nagpagasolina kami sa isang gasoline station dito sa C five Road. Basta, um, unang gasolinahan yata yun, hindi ko matandaan kung basta nagpagasolina ako. Hindi naman ako nasamaan loob ko. Siyempre, sa gasolina, may gasoline boy dyan, di ba? Alam ko, utusan lang sila, kumbaga. Yung ganon, sa akin lang pare-pareho kami nagtatrabaho. Dapat, naging tapat naman sila kasi sa totoo lang, nagtut-, nagbabayad naman kami ng tama. Ganito kasi yung nangyari guys, nagpagasolina kami. Tapos, ang nakasaksi nga sa amin na magkakasama kami yung mga katrabaho ko kasi nagkasabay kami sa isang daanan. Ngayon, nagpagasolina ka nga kami kasi ano na, mauubos na yung gasolina namin. Nasa, di ba nasa red na siya, may red, di ba red tapos full, full nakalagay doon, di ba? Kasi kanina, nagpagasolina kami guys, na, nasa red siya, tapos nung nagpagasolina kami, nandun na siya sa full. one hundred pesos, napuno na siya guys. So, ngayon, nung nakaraan, kaya kami nagpagasolina kasi mauubos na talaga yung gasolina namin. Ngayon, itong si gasoline boy, guys, hindi pala niya nilagyan. So, hindi naman, siyempre, masyado kaming tiwala. Hindi pala niya nilagyan ng gasolina. Kasi sabi ng mga katrabaho ko, dapat may resibo. Eh, hindi rin naman kami naghingi ng resibo, guys. Kasi, siyempre, naisip namin may ga-, may C C T V, di ba? Ngayon, hindi namin napansin yung one hundred na nilagay niya doon, tsaka sa paggagasolina, hindi namin napansin yun, guys. Nang napansin namin, yung umalis na kami, sabi ng asawa ko, ma, wala, wala palang nilagay na gasolina. Siyempre, natakot ako kasi sa EDSA ang daan namin. Eh kung maubusan kami ng gasolina sa EDSA, siyempre, maglalakad kami, di ba? Nagtaka yung mga katrabaho namin na magkakasabay kami, wala pa ako, nahuli ako kasi nga, hindi naman kami na pwedeng bumalik doon sa gasolina kasi one way na siya eh. Parang malayo na talaga yung iikutan. Ngayon, baka hindi na kami lalo abu-, ma, ano, so, sabi ko sa asawa ko, sige bumalik ka, balikan mo doon. Kasi sabi ko, sayang naman yan. Minsan, alam niyo naman guys, di ba? Nagbibigay naman ako pag mayroon. Pero, yung time na yun talagang sagad talaga ako guys.
Tsaka ang layo pa ng sahod. Diba? thirty-one pa lang yun. Ng thirty-one ng March thirty-one, um, six thirty-one ng umaga. Tandang-tanda ko pa yan, guys. Di, yun na nga. Buti na lang talaga nakisama yung motor namin. Hindi kami naubusan ng gasolina. Tas ito pa. Ewan ko kung bakit, lapitin ako talaga ng masasamang loob, guys. Oo, seryoso. Dito sa trabaho ko, sa totoo lang, ayoko talaga sana banggitin to, pero masama ang loob ko kasi siyempre, lagi akong nananakawan. Alam mo yung nag-charge lang ako ng cellphone ko, ninakaw. Siyempre, cellphone yan, ginagamit ko sa pagbablog eh, di ba? Tapos, yun, charger nga nawawala, cellphone pa kaya, di ba? Tapos, yun nga, yung susi ko, nakapadlock, pagpasok ko kinabukasan, nakabukas na. So, na-lost thread na siya bigla. Nagtaka naman ako, siyempre hindi na lang ako nagsalita. Nagkwento ako sa mga katrabaho ko kasi tinanong nila kasi, ano, bakit daw ako nahuli? Yung magkakasabay kami. Tapos sabi ko nga, ganun ang nangyari. Hindi sila naniniwala kasi, bakit daw puro na lang ganun yung nangyari. Di, ito na nga, kagabi, umuwi ako ng Cavite kasi nag-stay naman talaga dapat ako dito sa work ko. Pag uwi ko ng Cavite, bumili ako ng talong sa kalsada. Pero lagi kang, lagi ako nabili doon kasi lagi kong binababaan. Sabi ko, ate, magkano yung kilo ng talong? Sabi niya, forty. Ngayon, bumili ako. Pagtingin ko, hindi naman forty ang nilagay ni ate, fifty pesos. Diba? So, syempre ako, ayoko magpahiya ng tao. Hindi ako katulad ng ibang tao na nagpapahiya. So, ngayon, kinikwento ko lang yung nangyari sa akin pero wala akong binabanggit na pangalan, guys. Sinishare ko lang sa inyo yung sama ng loob ko. Siyempre, wala naman akong ibang labasan ng loob kundi kayo, di ba? Sabi ko, te, sabi ko sa kanya, habang dumudukot ako ng pera ko, guys, kasi two hundred lang talaga yung pera ko. Bigay lang yun ng viewers ko dito kay si Alin Ernest. Siya yung nagbigay ng eight hundred pesos nung nakaraan pa yon, guys. Siyempre, two hundred na lang natira. Kasi naghingi pa yung kapatid ko ng pangload na one hundred pesos. Siyempre, binudget ko yun dito sa trabaho ko. Umuwi ako. Eh, siyempre, gabi na, wala na akong time magluto. Ang naisip ko na lang, magtorta kami ng talong. Bumili ako ng apat na piraso na talong, tapos isang sitaw. Ang sabi niya, yung sitaw, forty pesos. Bumili ako ng sitaw, tsaka talong. Ngayon, ang halaga nila ay pumatak ng ninety-five pesos ang binili ko. Diba? Isipin nyo guys, talong lang binili ko, apat, apat na piraso ba yun o lima? Tsaka sitaw, ninety-five pesos. So, binigyan ko siya one hundred, sinuklian niya ako ng five pesos. Di ito na nga guys.
Iniwan ko yung binili ko. Tapos nag ku- kumuha ulit ako ng ano, forty pesos yung kilo ng kamatis, namurahan ako kaya bumili ako ng medyo kalahating kilo. Ngayon, ang sabi ng babae, one hundred fifteen ata yun o one hundred nineteen ang pagkasabi niya. Ha? Nagulat ako. Sabi ko, te, binayaran ko na yung una kong ano, yung una kong binigay sa'yo, one hundred. Sabi ko, sinuklian mo pa nga ako five pesos. Sabi ko, ang babayaran ko na lang ngayon ay yung kamatis. Tapos, kamot sa ulo yung babae. Kasi sa totoo lang guys, kung mayaman ako, hayaan ko na lang siya eh. Kaso guys, alam nyo naman, ultimo ulam nga eh, di ba? Bigay lang sa akin dahil nga na-scam ako na walang nakakaalam. So, nagtitiis ako. Alam mo yun, nakakaiyak kasi may pera naman talaga sana ako eh. Na-scam lang talaga ako. Alam mo yung ako yung naghihirap sa sarili kong pera. Alam mo yun, namulubi ako. May, kung tutuusin, may pera naman sana ako eh. Diba? Napunta lang sa ano, sa scammer. Yun. Masakit ang isipin sa akin yung nangyari talaga guys. Kaso, hinayaan ko na lang, pera lang naman yan eh. Naisip ko na lang na balang araw babalik din yan sa akin. one hundred million times, ganon ganon. Yun lang yung naisip ko guys na ayoko nang gumanti. Ang sa akin lang, trabaho na lang kasi balang araw, malay nyo, di ba? Ma-, mabibili ko rin yung gusto ko balang araw guys. Yun lang naisip ko guys. Never ako nagsalita ng masama, kaya lang parang masakit lang sa loob ko na nagmukha pa akong sinungaling, yung ganun. Alam mo yun, walang naniniwala. Sabi ko, grabe naman. Malaking kumpanya daw yon yung gasolina, gasolinahan. Oo nga, malaking kumpanya nga. Alam kong mayaman yung nagpapatakbo doon. Kaso nga, gasoline boy ang nagbigay sa amin, di ba? So, may ginawa talaga siya na, alam mo na yun? Kaso, pinagpasa Diyos ko na lang yun, guys. Mas okay na kasi yung niloloko sa nanloloko, di ba? Kaya, ayun, nag-move on na lang ako. Hinayaan ko na lang yung mga sakit na nararamdaman ko sa buhay ko. So, ayun lang guys. Nalulungkot lang ako sa nangyayari sa akin na bakit lagi akong niloloko ng mga tao, mabait naman ako, di ba? Ba- ewan ko ba? So, yun lang guys, naglabas lang ako ng ano, sa loob, sa loobin ko guys sa nangyari sa akin. Yan, thank you for watching guys. Masakit na yung lalamunan ko kasi kakatapos ko lang mag-live ngayon sa YouTube ko. Dami ngang nanood eh. Matutulog na ako ngayon ng maaga guys kasi maaga pa ang gising ko bukas. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.
Thank you nga pala guys sa mga nag-like, share, and subscribe. Ayan. Salamat guys sa mga channel ko na nag-support lahat. Ayan, salamat ng marami. Bye. Good night.